Nagdeklara ang Metro Manila Council ng total ban sa paggamit ng paputok ngayong New Year. Habang ang M M D A handa na sa holiday rush ngayong Pasko at Bagong Taon. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Tatalima ang mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila sa panawagan ni D I L G Secretary Benhur Abalos na magkaroon ng total ban sa mga paputok para sa ligtas na pagsalubong sa bagong taon. Isang resolusyon ang ipinasa na ng Metro Manila Council sa pagbabawal sa mga paputok. Sa halip ay magkakaroon ng designated common areas para sa fireworks display.
Community po yan at sponsored po yan ng L G Us. So again, nire-remind ko po yung ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa Metro Manila, bawal pong magpuputok kahit sa tapat po ng inyong mga bahay. Meron lamang pong designated area ang bawat L G U kung saan magkakaroon po ng community fireworks at, uh, uh, display.
Ayon naman kay Abalos, sana'y marami pang sumunod sa buong bansa sa kanyang panawagan.
Ito sa Metro Manila, kamukha na sinabi ni Chairman Artes, meron ng resolusyon ang lahat ng alkalde. No? At marami naman tayo mga lungsod at mga munisipyo na meron na rin ganito. Sana lahatin na natin. Kaya ako'y nananawagan na sana magkaroon na tayo ng ganitong ordinansya.
Ang P N P paigtingin ng pag-iinspeksyon sa mga bentahan ng paputok upang matiyak na sumusunod sa tamang regulasyon.
As of December five po, ay meron na po tayong twenty-eight po na nabigyan po ng mga permit to manufacture po ng mga firecrackers and other pyrotechnic devices. Whereas yung sa dealer naman po ay may ninety-five na po tayo na i-issue na permit. So lahat po yan ay subject po sa random inspection po.
Patuloy naman ang investigasyon sa pagsabog ng isang nakapark na delivery truck sa B F C T Terminal sa Marikina City kahapon. May karga umano mga paputok ang truck kung saan dalawa ang namatay habang lima ang nasugatan sa insidente. Sinuspende na rin ng Marikina L G U ang operasyon ng terminal upang tingnan kung may naging kapabayaan. Samantala, isang linggo bago ang Pasko, nakahanda na ang Metropolitan Manila Development Authority sa inaasahang mas mabigat na trapiko. Nitong weekend, na-monitor ang mabigat na daloy ng mga sasakyan, pero sabi ng M M D A, pinakanaranasan lamang ito sa N L E X at S L E X. Dito sa Metro Manila, manageable pa umano ang lagay ng traffic sa ngayon. Dagdag ng M M D A, sa Biyernes inaasahan ng holiday rush kasabay ng pagdagsa ng mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya, kaya't babantayan ng mga pier at terminal.
Sa ngayon naman po, tulad kanina, hindi gaanong, gaanong masikip yung daloy ng traffic. Ang pinaghahanda na lang po natin ay yung sa December twenty-two na ine-expect po natin magsisimula pong mag-uwian sa probinsya ang ating mga kababayan.
Patrick De Jesus para sa Bayan.